Yan, may re-repair tayong grinder. Issue nito is vibrate na siya, kalampag na. Ah, hindi na siya pino kung gamitin. Mapalag na. Dalasan ang issue niyan guys is yung bearing. Dalawa yan, parehas may bearing yan. Gaya na ito, ayan, napalitan ko na ta, napalitan ko na siya. Yung size ng bearing na ito sa front, ito pangharapan to eh. six oh eight. Ayan. Tapos magkaibang size yan ha. Yung itong harap tsaka itong likod magkaibang size yan. Kalasin mo yung carbon pag nagkalas ka ng armature, tapos armature. Ayan. Para mabunot mo siya. Tapos pwede ka mag-add ng grasa kung kulang yung grasa, mag-add ka dyan. Yan, dumating na yung ating order. Tsaka assemble na natin pala. Simple lang mag-repair na ito guys. Kasi napakadali lang. Ah, umpisa na natin. Papansin nyo, mayroon siyang butas. Mayroong harang yan para hindi lumabas yung kanyang bearing. Although sa lahat ng grinder, hindi naman pare-parehas yung kanyang mga parts na nakakabit. Yan, ganyan.
Buo ang araw ko.
Pag nagbaklas kayo ng grinder at di nyo nag-aalangan kayo, videoan nyo pag nagkakalas kayo ng ganyan. Para meron kayong pagkokopyahan kung sakaling nakalimutan ninyo. Okay. Check natin yung nag-order natin na bearing. Bali, dalawa lang yung in-order ko kasi yung sa likod, six oh, ah, six oh seven yung size niya. Ah, di rin pare-parehas yung ibang ano, grinder, yung size ng bearing ng grinder. Yan na. Yun. Ang in-order ko, isang six oh seven tsaka six oh five. Yan, reserba sa ibang ano. Okay. Yan. Yan, bago natin salpak yung nabili natin bearing, check natin kung marami siyang grasa. Karamihan kasi nito is konti lang yung grasa niya. Para talagang tumagal. Sa sa grinder, uh, sa grinder, halos lahat ng pyesa niyan is nabibili naman. May mabibili ka. Ayan, gaya niyan. Dagdagan natin para tumagal. Nasa grasa ang buhay ng bearing. Para tumagal siya. Ayan, kabit na natin.
Kung may sira kayong grinder, huwag nyo kagad, huwag nyo itatapon. Kasi halos ng part, lahat ng parts yan ay may nabibili naman sa online. Gaya ng armature, may nabibili niyan. Ah, pati bearing, syempre. Ayan, nakakabili ng bearing. Ngayon, salpak na natin to. Hmm, okay. Salpak na natin to. Yeah. Ito, hindi naman matigas to. So, huwag nyo kakalimutan yung kanyang kunyal dyan, oh. Yan, may kunyal yan. Okay, salpak na natin sa kanyang bahay. Ayan, ganyan, tandaan nyo lang. Pakadali lang mag-repair ng grinder. Pwede nyo rin maging sideline to. Oras na maging marunong na kayo. Ayan. Tapos yung kanyang kunyal. Yung gear. Para mapaikot niya to. Yung nasa loob. Yan o. Para doon. Okay na. Sa paglagay na ito, guys, uh, pwede naman na ano, kasi isang sukat lang yan. Ayan o. Pwede pa ganyan. Pero kung nasa inyo naman yan eh. Kung anong nakasalpak siya na paano ko siya nakasalpak, gano'n na lang, ibalik nyo na lang ng gano'n. Ayan. Tapos yung kanyang lock. Kaya screw, apat.
Okay tagal kitang hinanap, okay tagal.
Kabit na natin yung kanyang carbon. Sarado na natin yung puwitan. Pakadali lang ibalik yan. Meron naman siyang abang na screw. Ayan. Ayan, tutok na.
Pero ang tadhana, bakit kaya pagdating nyo ay sabay pa?
Okay, testing.
Ganda na ulit ang tunog niya.
Namimiss ko na ang I love you mo. Sorry na.